Magkano tito ang isang sako ngayon?
Ay ano yan, bale ang pick up dito yung 120. Saan ganayon?
Oo. Isang sako?
Isang sako.
Ay parehas ng presyo ang lapad at saka stick.
Oo, parehas lang.
Ah, parehas lang. 120 po per sako mga kadilag. Bye, maganda na itong hanap buhay dito sa amin mga kadilag. Kit pumunta ka lang sa tabing dagat at makaisang sako ka ay may 120 ka na.
Matagal.
So iyong kuwan, 20. Sa 20 na lang tito, ilan? Magkano?
Ang ano?
Ang ano, kabayaran ng 20 sako.
Aba, adi ko ano yan, 20 sako, adi 2-4.
2-4, hani po.
2-4, oo.
Sila nanay po, tsaka po sila tito ay ilang taon nang naggaganito po. Ang hanap buhay po, isa sa hanap buhay pagsisiit. Parang ako ay kasing edad lang ni vlogger, eh, parang may doon na.
Yung 2004 yan.
Mm-hmm. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay nandito po ako sa labas ng bahay namin. Yan, nakikitambay. Dito sa may harapan. Sa bahay nila nanay at saka po bahay namin. At by di po si Talambo. Siya po ay ilang vlogs din na hindi nakita han eh. Hindi ka nakita sa vlog. Ilang mga vlog ko din ang hindi po nakita si Talambo dahil kami po'y bihira na itong magkita. At si Talambo po ay busy. Busy sa school. Wow, may pasok na. At ngayon mga kadilag, ay yan, si tatay po ay nagpipili ng mga siit ng kahoy. Yan po ay ang kanilang isa sa hanap buhay nila tatay. Ang kuwan, pagkakahoy. Hani bo? Bo, ikaw baga ay may doon din diyan na siit? Ha? Bo? Si Bo ay namimili din na siit. Yan po ay sako-sako mga kadilag. Ito pong mga kahoy na ito ay kinuha sa tabing dagat. Dati mga kadilag ay ako po ay may vlog din po na ito. Nung kami po ay nanguha ng siit sa tabing dagat ng mga kapatid ko. Maliliit pa na yun sila vlogger. <laughs> Ay ngayon ay malalaki na. Nasaan ang kuya? Wala pa? Di pa sibig. Di pa sibig han eh. Alin ba ang sa inyo dito? May doon din dito sila Talambo.
Turo mo tayo.
Turo mo, alin?
Yan, yan.
Yan. Ito sa inyo.
Yan, yan.
Yan. Yan pala ang kalatalambo. Madami. Mga ilang sako na yan. Palagay mo, Bo. Ha? Madami na.
Uy, gawa nito, 29.
20.
Tapos ay ito yung mga palagay Mga 15.
Ho, 35.
Tapos ay yung kabila ay mga 10. Yung kabila.
Oh, yan po yung iba-iba mga kadilag.
Ibang klase.
Iba-ibang klase. Ito po ay mga stick. Yung mga ganito pong bilog. Mga stick po.
Okay.
Tapos po dun naman sa kabila ay lapad. Yun po yung ganito sa pinipili ni tatay. Mga lapad na kahoy. At yan po ay, oh, iba-iba din po ang mga presyo na yan.
Mga pang-export.
Magkano dito ang isa sako ngayon?
Ay ano yan, bale ang pick up dito yung 120. Saan gano'n, isang sako.
Oh, isang sako. Ay parehas ng presyo ang lapad at saka stick.
Oo, parehas lang.
Ah, parehas lang. 120 po per sako mga kadilag. Bye, maganda na itong hanap buhay dito sa amin mga kadilag. Kahit pumunta ka lang sa tabing dagat at makaisang sako ka, ay may 120 ka na.
Matagal na.
So, iyong kuwan, 20. Sa 20 na lang tito, ilan? Magkano?
Ang ano?
Ang ano, kabayaran ng 20 sako.
Aba, adi ko ano yan, 20 sako, adi 2-4.
2-4, hani po. Oh.
2-4,
Ba, galing. Bo, madami ka ng pambili ng tinapay. Sibig ka na, abe na pala mga ate at kuya.
Hello, Kadila.
Sibig na kayo. Sibig na ang school. Ha? Sibig na. <laughs> Alam na ni Chloe. So, yan mga kadilag. Ito po. Oh. At tayo po ay nakikitambay lang dito ngayon sa labas. Si Pulding. Pulding, sibig na ikaw.
Opo.
Galing. Ay, nasa si vlogger. Ang kuya.
Di na po.
Ay, magpalit na kayo ng damit. Bo, halika. At yung iyong siit. Itur mo kami dito sa siitan mo. Ang iyong gabundok na siit. So yan mga kadilag, kami po ay nandito lang po ni Talambo. Talambo ano? Nagmerienda ka na.
Ano yan?
Ate magmerienda.
Ay, maasim pala ka.
Bo.
Ano?
Bo.
Oh.
Magmerienda. Ano yan? Maasim.
Maasim, palok. Oh.
Ito yung isa. May pasalubong pala ang kuya sa iyo. Ha? Oh, ahem. Yeah. Palit na ikaw ng damit. Pulding.
Nabidyo.
<laughs> Naka-video yan, bo. Ito pong mga siit na ito mga kadilag. Baka po kay nagtataka, <laughs> char. Ay ito po yung mga ine-export. Ito po yung ginagawa ng iba't ibang product. Marami pong nabubuo dito. Dati po ay sila nanay nagagawa ng kortina. Parang kapag siguro po yung makakakita kayo ng mga ganayon, yung mga kortinang ganito na pinuputol-putol ay sa mga hotel, sa mga restaurant, gawa po ng Ito po ay dito sa amin kinukuha yung kumbaga ay raw. Tapos ay ine-export. Minsan po ay sa Laguna bagat ito ang patak po na ito han eh. Ayun po. <clears throat> Madami po itong nagagawa. Ito naman po, I mean say, ako'y nakakakita din ng ganitong yari ay mga bahay, kung ano-ano po han dito, nabubuo. Tapos ay yung ganayon ay, ito naman yung malalaking parte. Iba din ang mga nabubuo dito, mga kadilag. So ito po mga kadilag ay parang ano laang siya, basura sa dagat. Pero siya pinagkakakitaan po dito sa amin. Dati po mga kadilag ay yung nung ako'y bata pa, parang naalala ko na yun, ay parang itong ganito, pinatigil dito hani ng parang ilang taon at nagka-issue sa DENR. Sabi ay parang pinagbabawal dahil akala ay pinuputol yung mga puno, ay hindi nila alam yung proseso na ganayon. Na itong mga kahoy na ito ay nanggagaling sa tabing dagat mga kadilag. Ito yung mga siit, yung mga sanga-sanga ng kahoy na inaagos nga po ng dagat tapos ay yun, napupunta ay sa mga <coughs> oho, dinadagsa.
Dinadagsa.
Kaya nung nalaman na ganayon pala ang proseso na yun, na siya naman ay, kumbaga, hindi naman siya sinadya na pinutol, oho, ay siya ay pinayagan na gawin po ditong trabaho o isa sa pinagkakakitaan dito po sa amin, yung po mga siit.
Pinuputol.
Kaya po hanggang ngayon, sila nanay po, tsaka po sila tito ay ilang taon nang naggaganito po. Ang hanap buhay po, isa sa hanap buhay pagsisiit. Parang ako ay kasing edad lang ni vlogger, ay parang may doon na.
Yung 2004 yan.
Simula tito na yun, honey.
Yung 2004 yan dumagsa.
<coughs> Naalala ko po yung, ako may nakausap si Kuya Iboy, yung inentry namin sa taga Banglos. Inentry po namin sa provincial siya. Siya ay nag-create din ng mga product, gawa din po sa mga ganitong kahoy. Ang nagawa niya ay School of Fish, ay siya nanalo. Siya daw pala, ay in-interview po namin siya, siya daw pala ay nag-training. May pa-training daw noon ng SMART. Dahil nga madami daw dito sa atin ng mga kahoy na ganito. Madaming kahoy na pwedeng gawa ng product. So yun, mga kadilag. Nakakatuwa lang at madaming kuwan. Madami dito sa amin pagkakakitaan. Kumbaga kahit iti nasa probinsya, ay madami <laughs> pagkakakitaan. Hindi ka talaga dito magugutom. <coughs> Basta masipag, hanibo. Yan. Basta't masipag dito, hani, pulding. Sa atin ay hindi magugutom. So yan, ito pong mga kahoy na ito ay kuwan. Pera ito po. Pagka ibebenta na, hani. <laughs> Galing naman ni Kuya Bo. So meron din po mga kadilag na mga ganito. Kasing laki po ng mga battery. Ano ang tawag dito? Ito'y, <laughs> oh, kahoy nga, alam ko kahoy. Di ba iba-iba? Ito'y lapad.
Lapad.
Oo.
Kortinahin.
Kortina. Aba, lapad pa din yun. Parang wala ngayong kortinahin sila nanay na pa-order.
Lahat po daw, lahat ay lapad. Makasandaan lang.
Kailangan, may kwan ngayon, may kota na 100. So yun po, may order po kala nanay na 100 sako. Ay yun, kaya ang nag-iipon, na yun ay sila, Talambo, ang pamilya nila Talambo. Si Talambo po ay nakakasama nila dito sa tabing dagat, tapos po ay si Pulding, tsaka po si Vlogger, sila po ay tulong-tulong. So kung kasama ka Talambo, sige nga, ipakilala mo sa akin ang mga siit kung talaga ikimaniniit na. O, anong tawag dito? Ano ito? O, unang exam, anong tawag dito sa kahoy na ito? Stick. Okay, check. O, next. Next tayong uri. Ano ito? Ano naman ito mga ito? Punta ka doon. Bo, kapag ka na-perfect mo, ay ikaw ay may premyo sa akin ha. Kung anong tawag. At dati nung ako'y maniniit ay, nung ako'y mangunguha ng siit o nitong kahoy, maniniit po ang term dito sa amin ng tawag. Ay kuwan, memorize ko yan, Bo. Kung anong tawag. O, next na tayo ha. Anong tawag? Anong tawag dito?
Lapad.
Okay. Dalawa na. Ang tama, honey. So, makaka-premyo yata. Oh, excuse, excuse. Next, next. O, anong tawag? Oh, dito, anong tawag?
Stick.
Stick. Ay, kapag ka ganito kapayat, anong tawag? Ay, natalsik. Oh.
Stick pa din.
Stick pa din. Pero pwede din siya na ispagitihin.
Hindi. Hindi. Pagitihin.
Spagitihin kapag kapayat. Oh, next. Ano naman tawag? Anong tawag naman sa ganito?
Lapad.
Abay, bukod sa lapad. Oh, alam ko ito'y lapad. Yung mga ganitong maliliit ah.
Ba, malaki na yun.
Oh, sige, may clue. Buto.
Buto. Buto.
Buto-buto. <laughs> Yan, buto-buto po ito mga kadilag. Oh, next. Next tayo. Galing ni Bo, mapay-perfect na. Oh, ano ang tawag dito sa pagpayat?
Stick.
Yan po. Na-perfect ni Talambo ang ating exam. <laughs> Yeah, may exam naman si Kuya Bo. Ito ay certified na maniniit na. Kaya yan ay kuwan. Alam na alam na ang mga uri ng kahoy dito sa amin. So ito po ay atin munang ikukuwan. Pinagsasama-sama na po ni Tatay itong mga kadilag. Dahil ito po ilalagay sa sako na. At ang order daw po sa kanila ay 100 sako. So sa 100 times 120, magkano tito? 12K, honey. 12,000. Oh. Wow, madami ka nang pambili ng gatas.
Gulay.
Gulay, aba, gulay. Abay, ano kayang premyo ko kay Bo? Tayo magmerinda na.
True.
Tayo. Tayo, Bo. Tayo sa amin. At ang iyong makuha ng iyong premyo. Dahil na-perfect mo ang iyong quiz at exam. So, nandito po kami ngayon mga kadilag sa kusina.
Tatlo tayo.
At merienda time na.
Tatlo tayo.
Yan. Oo, tayo magme-merienda. At ang palaman natin ay Nutella. Wow. Dahil si Talambo ay naka-perfect sa exam. Tapos ang dalawa ay kasisibig. Yan, galing school. Ay tayo ay magme-merienda. So, yan.
Perfect ka, ilang score mo?
Naka-perfect yan. Perfect. Honey bo? 5 over 5. Ano nga?
Ako 30 over 30.
Stick, spaghettihin, buto-buto, lapad.
Lap.
Ay, 4 over 4 lang pala.
Ay, ako sa, ano, divided eh.
Yan. Saan? Oh.
Up to 30.
Oh.
Ay, 30 over 30 ako.
Wow! Perfect! Magaling pala sa math si Pulding. Galing naman ni Kuya Pulding.
Ay, sa kuwan, sa kadumina.
Oh, at ay gusto niya magkape? Kape. Kape lang meron dito.
Ay, dala.
Ay, tinapay na lang. Sige. Dilag.
Ay, hoy, sa takip daw nito may laman.
Alin? Sa Nutella?
Oh.
Wow. Sa takip. Sige nga, tingnan nga natin. Mukha wala ha.
Wala, wala.
Napapanood mo yata yun sa TikTok ay. Tingnan natin. The moment of truth. Nasaan na si Chloe?
Ay, wala.
Ah, wala naman. Scam. <laughs> Wala naman. Hoy, halika kayo dalawa. Halika kayo. Tayo may merienda. Bay, di may tinapay dito. Ano yan, papagpalaman ko si Kuya Bo dahil siya ay perfect! 4 over 4.
Over 4.
Op, op. Yan, huwag ka diyan ka na lang. At baka matumba tayo. Ikaw pala.
Kopi, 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 kopi.
O yan, magpapalaman tayo ng Nutella.
Di alam,
Ah, next. Kuya Bo. Yan po ay buns sa ibang lugar ang tawag. Eh, dito sa amin ang tawag ay hambor. Oh, iki ng hambor. Ano?
Kuya Hambo.
Hop, baka malaglag ka ha.
Ayaw na na.
Ayaw ni Mara. Oh, next. Sino magpapalaman na next?
Oh.
Oh, Chloe.
Ayaw mo, Duday.
Ah!
Umalis ka tuloy.
Ah. Akin na yan, Pulding. Papagpalaman na kita. Pulding.
Para
Ha?
Bye.
Hindi natin may ko ang palaman para lasang-lasa ang Nutella. Mara, halika!
Ate, bakit lasa chocolate?
Lasang chocolate. Sarapan eh. Paborito mo na yan.
Paborito ko ang palaman na chocolate.
Chocolate. Wow.
Kumuha na lang ako dito.
Oh, bigay mo. Hindi, yan nga. Yan sa... Ayan.
Overload.
Ano bang pwede sa vlog?
Palaman tayo ng Nutella.
Sarap kaya ng Nutella.
Lasang ano nga bo?
Chocolate.
Lasang chocolate.
Tingnan mo.
Lasang chocolate buwan eh. Sarap bo.
Hihingin ka dun pa rin ka.
Nahiya eh, camera siya yun eh.
Ayaw yata ng camera. Huwag ka mahiya. Binigyan ka na nga ng pagkain. Pero mayon, bigyan ka na ng pagkain. Ubusin na yan.
<laughs> Oh, sino eh. Bakit naman nahihiya sa akin si Mara?
Hindi.
Naki si Mara na may dalaga na.
Hmm? Sarap yung Nutella.
Lasang donut kami. Yung hamburger lasang donut pag nilagyan ng Nutella. <laughs> Palaman.
Chocolate.
Palaman na chocolate, sabi ni Bo. Tapos magmerienda ay kanya-kanyang puslit ang mga bagets. Oh, nawala na si Talambo. Na yun. Umalis na.
Laro.
So, ang tambayan namin mga kadilag ay pag hindi doon sa may sa mga pinsanin namin ay dito sa may harapan ng bahay. Dahil dito ay maginhawa. Tapos ay doon din kala Ate Amy. Bayan po si Talambo. Naggagala na. Kanya-kanyang layas ang mga bagets, mga kadilag. At yan. Ito po yung mga sako. Malapit na din pong matapos ni tatay. So, may pera sa sako. Literal na may pera sa sako kapag ka ito ay nabenta mga kadilag. At ako naman ay papasok na ulit sa bahay mga kadilag nang makapagpahinga na. So yun mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Sana po ay nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!